<laughs> No, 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 no.
Ah! Sarap!
Bumaba ka na kasi may pagawa ko sa'yo.
Ayan.
Di off mo ngayon, di ba?
Mm.
Sige, halika. Oh, magkape ka muna. Yung kape mo.
Sarap na. Milo, ano to? Milo? Parang Milo to eh.
Oo, parang papalakas ng ano, ng mga braso mo.
Hmm.
Ngayong araw, di off mo. Kaya ikaw ang maglalaba ngayon. Naintindihan mo?
Opo. Uh,
Walang inom-inom ha. Mag-focus ka ngayon sa ipapagawa ko sa'yo. Naintindihan?
Ah. Ganang maglaba. Parang ang sarap mag-inom. Hindi magandang gawin. Kasi papagalitan man ako kung mag-inom ako. Paano nangyari sa
No, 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 no.
Ah, alam ko na. Para-paraan lang yan dyan. Mami, bibili muna ako ng soft drinks. Mainit eh. Ah, gusto ko parang masarap ngayon. Alam mo naman, mainit ang panahon ngayon. Summer, di ba? Bili muna ako ng soft drinks.
Okay, sige. Bumili ka muna doon.
<laughs> No, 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 no.
Oh, mami, ito na. Nakabili na ako ng soft drinks.
Okay, sige. Pagpatuloy mo yung ginagawa mo.
<laughs> No, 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 no.
Ah! Sarap!
Ba't malasing ka? Ba't parang lasing ka? Hmm! Akala ko sito!
No, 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 no.
Alak palang laman! Tikman ko nga!
<laughs>